Itinatayong flood control project dyan sa Q C ay itinuturo, itinuturo ng mga residente na sanhi ng uh, malalimang pagbaha.
Aba, flood control, yun ang nagpabaha.
<laughs> Flood control. <laughs> Sa East Kamias, Q C, R H five Val Gonzales. Come in, Val!
Come in, Bal!
Jerry at Anthony, kung ang ordinaryong mga residente dito sa East Kamias, Quezon City, ang tatanungin ay walang naitulong itong uh, riprap na wall. Ito yung uh, wall, bakal na riprap na itinayo bilang bahagi ng flood control project dito sa Buraya Creek na ito na nandito sa aking uh, likuran. one point five meters dito sa kaliwa at one point five meters dito sa kanan. Nitong, uh, nitong uh, creek na ito ang nilamon. So tatlong metro ang nilamon na pinarangan nitong uh, dapat sana ay maluwang na creek dito sa lugar na sakop ng uh, District three.
Ayun, so, so committed, committed yung ano.
Ay committed, literal na committed.
Uh,
Ayan, ang resulta, Jerry Anthony, ang pagbaha ay inabot pa ng nasa anim na talampakan nung nangyaring malakas na pagulan noong Agosto thirty. Reklamo ng mga residente dito sa Barangay East Kamias, sa loob lamang ng dalawampu hanggang tatlumpung minutos na pagulan ay binabaha na sila na hindi naman nangyari sa loob ng nakalipas na mga dekada.
dati, dati hindi nangyayari.
Oo.
Ah. Pero nung gawin yan, no, no, ika, nung gawin yan,
Oo, hindi naman nangyayari. Ayun, eh, baha na. Baha na.
<laughs> Pambihira, pambihira, no?
<laughs>
ah,
Natatawa lang tayo, pero paano naman nangyari yun, no?
talaga.
Eh, ito, pakinggan natin. Pakinggan natin yung paliwanag ng mga residenteng nakausap ng D Z R H News.
Kasi nung wala pa po yan, yung wala pa po yung seawall nila dyan, dire-diretso lang po. Ngayon, pag nung, na, nung naitayo na po nila dyan, ang tubig po, bumulu, bumubulusok po pa ganun, papasok na po dito sa amin. Mabilis na po ang baha. Dati-dati talaga bihira lang bahain. Konting baha lang.
Mm.
Ngayon, ngayon hanggang dito na po,
Binabaha na sa inyo.
binabaha na po ng mabilis.
At ang hinala ninyo,
Ito po, mula nung naitayo yan. Wall na po, mula pong naitayo ng wall na yan, dito na po pumapasok ang tubig na bumubulusok po galing dyan. Kumbaga kung parang gumaganon po pagdating dito sa amin.
o dahil maliit doon tapos ibabagsak niya rito.
Dito po ang bagsak talaga sa amin. Mula nung itinayo yan, mabilis na po ang baha. Pumapasok sa amin.
Ah, kuya, gaano ho kataas yung tubig baha nung Sabado?
Lampas tao po dito.
Saan po banda?
Yan dito. May, may pakpak pa siya sa likod.
Saan po? Saan po? Ina inabot?
Ayan, kita niyo po yan, oh.
Inabot ng tubig yan.
Lampas tao dito.
Mm.
Mula nang tinayo, ang bilis ng tubig. Pagbaha po.
Bilis na ng pagbaha. Oo.
Yun.
Ay, ayon dun sa nakausap kong kagawad ng barangay Jerry Anthony, itong si Kagawad uh, Julius uh, Sevilla, malawak na itong uh, creek na ito. Malawak na itong uh, creek na ito. Ang mas mabuti sanang ginawa na lamang na proyekto ay yung uh, maghukay para palalimin itong uh, creek para hindi <laughs> para hindi nasasakal yung uh, tubig. Pakinggan natin si Kagawad Sevilla.
Imagine mo yung ganyan, may, may wall, yung kabila walang wall, di ba?
Hmm.
Pero kung huhukayin lang nila to, i-dredge natin to, mas kayang tumanggap ng maraming tubig.
Ayun, ay, ay, ang uh, ang, ang uh, sinasabi nitong mga residente, bitbit na nila sa araw-araw, Jerry Anthony, yung uh, pangamba na tuwing umi- umuulan, lalo na kapag gabi, dahil sila ay babahain. Mula rito sa Barangay East Kamias, dito sa Quezon City, ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.